State of the Nation.
Nagulantang ang lalaking yan sa napakalakas na pagsabog sa Zamboanga City. Sa tindi ng pagyanig, umuga ang mga salamin ng dingding sa isang bahay.
Epekto na pala yan ng fireworks disposal sa Barangay Cabatangan, kung saan 19 na tauhan ng PNP, BFP, PCG at Philippine Marines ang nasugatan. 5 ang kritikal.
May mga nasira pang bahay, simbahan at iba pang pasilidad. Sa inisyal na ulat ng BFP, nagkaroon ng premature detonation sa mga paputok.
Galing ang mga nakumpiskang paputok mula sa bodega sa Barangay Tetuan kung saan nagkaroon ng pagsabog noong June 29 na kumitil sa 5 buhay. Patuloy ang investigasyon sa nangyari.
Natagpuang patay ang dalawang batang magkapatid sa loob ng kotse sa Santo Tomas, Pampanga.
Huling nakitang buhay ang mga bata noong Sabado. May report si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV.
Sira at nakaparada na lang sa open parking space sa Barangay San Matias sa Santo Tomas, Pampanga ang kotseng yan. Pero ang di inaasahan ng mga residente, doon pala matatagpuan ang mga bangkay ng dalawang magkapatid na batang edad 5 at 6. Nasa 500 metro ang layo ng kotse mula sa kanilang bahay.
Kita ko, ako mismo, personal, nangangamoy na po, ma'am. So, ibig sabihin na matagal na silang patay, ma'am. Ito, ma'am, gawin pa yung SOCO natin na nagpapasising ng crime scene. Initial con naman namin, wala naman makitang foul play.
Kwento ng ina ng mga bata, huli niyang nakita ang dalawang anak noong Sabado nang pakainin niya ng tanghalian.
Wala na, akala ko nandun sila sa tatay nila eh.
Giit naman ang ama ng mga bata, hindi niya kinuha ang mga anak. Hunyo pa raw nang huli niyang bisitahin ang mga ito. Magsasagawa ng autopsy para matukoy ang sanhi ng pagkamatay ng mga bata. Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
10 milyong pisong pabuya ang alok ng PNP para sa makapagtuturo sa kinaroroonan ni Pastor Apollo Quiboloy. Naglabas din ang PNP ng wanted poster ni Quiboloy na may warrant of arrest kaugnay ng mga kasong child and sexual abuse at qualified human trafficking. Naglabas din ng wanted poster para sa lima niyang kapwa-akusado. Meron silang tig 1 milyong pisong patong sa ulo. Ayon kay DILG Secretary Benhur Abalos, galing sa mga kaibigan niya ang pabuya pero hindi na niya pinangalanan. Sa intelligence information nila Abalos, nasa loob pa rin ng bansa si Quiboloy. Nirerespeto raw ng kampo ni Quiboloy ang pag-aalok ng pabuya pero puna ng grupo, inuuna pa raw ng gobyerno ang ibang hakbang kaya sa aksyonan ang inihain na motion for reconsideration ni Quiboloy sa Justice Department.
Ginagamit umano ng administrasyon ang hindi makatarungang akusasyon kay Quiboloy para ilihis ang publiko sa mas malaki pang isyu na kinakaharap ng bansa.
Nasawi ang isang bata matapos kapitan ng dikya sa isang resort sa Olongapo City. Naliligo sa dagat itong Biyernes ang 5 taong gulang na si Rangel Jalina Maninding kasama ang kanyang ina nang mangyari ang insidente. Kwento ng nanay na wala ng malay ang bata habang binubuhusan ng suka ang sugat ng bata. Wala raw emergency vehicle ang resort at isang guest ang nagtakbo sa kanila sa ospital. Wala rin umanong abiso ang pamunuan ng resort ukol sa mga dikya sa baybayin. Plano niyang magsampa ng reklamo laban sa resort. Giit naman ng resort, may nakabantay na lifeguard na nagbigay ng paunang lunas ang biktima bago dinala sa ospital. Magbibigay raw sila ng tulong sa pamilya ng biktima.
Ipinasubpina ng Senado si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo para harapin ang mga alegasyong nagdadawit sa kanya sa pogo. Kapag hindi dumalo si Guo sa pagdinig sa Miyerkules, pwede siyang ipa-contempt at ipaaresto ng Senado, sabi nina Senators Risa Hontiveros at Sherwin Gatchalian. Sabi naman ng abogado ni Guo, posibleng hindi makadalo sa pagdinig ang alkalde dahil sa di umano'y trauma at stress na idinulot ng ilang nagdaang pagdinig. Ayon naman sa ulat ng Office of the Senate Sergeant at Arms, sinabi ng tauhan ng farm ni Guo sa Tarlac na ilang linggo nang hindi nagpupunta roon ang alkalde. Kaya hindi na iserve ang subpoena sa mayora, mga kapatid at magulang nito sa farm.
Itinuturing na pong suspect sa pagpatay sa beauty pageant contestant at kanyang Israeli boyfriend ang dalawang dating pulis. Lumalabas sa investigasyon na ang isinanlang lupa ng isa sa mga suspect ang ugat ng krimen. May report si Jun Veneracion.
Naghahabol ngayon ang pamilya ng Israeli na si Yitzhak Cohen para maiuwi ng Israel ang kanyang labi. Natagpuan itong Sabado ang mga bangkay ni Yitzhak at kanyang kasintahang si Geneva Lopez sa isang quarry site sa Capas, Tarlac matapos ang mahigit 2 linggong paghahanap. Ayon sa kapatid ni Yitzhak, marami ng tradisyong nabali sa walang respetong pagdispatcha sa mga labi.
In the Jewish religion, when somebody died, you need to bring him as soon as he's the same in the same night or in the same morning. You need to be buried as fast as possible. My brother, unfortunately, was killed by and put in already in the earth, and now we took him out again as fast as possible to put him back again.
Labis naman ang pangungulila ng pamilya at mga kaibigan ni Geneva.
Willing siya lagi na tumulong, whether emotionally, spiritually, at kung ano man pwede niya maitulong.
The PNP
Dalawang dating pulis ang itinuturing na ngayong suspect sa pagpatay kina Geneva at Yitzhak. Kanina, iniharap ni DILG Secretary Benhur Abalos sina Romel Abozo at Michael Giang na nag-awol at natanggal sa serbisyo noong 2019 at 2020. Lumalabas sa investigasyon na may isinanlang lupa si Giang kay Geneva. Pero ayaw daw niyang tuluyang mapunta ang lupa sa biktima, kaya pinalabas itong may buyer siya ng lupa. June 21, nang makipagkita si Yitzhak at Geneva sa mga suspect sa Barangay Armenia, Tarlac City. Yun na ang huling beses na nakitang buhay ang dalawa bago natagpuan ang nasusunog nilang SUV noong June 22.
Nung sila ay dumating sa lugar na yon, kaunting panahon lang at sila ay kaagad binaril nitong ating mga suspect.
Saan po sila binaril?
Sa loob ng sasakyan.
Batay sa autopsy ng NBI, nagtamo ng tigdalawang tama ng bala ang magkasintahan. Isinasailalim na sa forensic examination ang mga baril na nakuha sa dalawang dating pulis. Maharap sila sa kasong 2 counts of murder.
We will make sure that the ends of justice will be served. Talagang ipapakulong natin, mabubulok sa kulungan itong mga taong ito.
Hawak din ng mga otoridad ang tatlong sibilyan na kinilalang sina Jeffrey Santos at isang alias Junjun at isang alias Dondon. May dalawa pang kasama na patuloy na pinaghahanap ngayon. Jun Veneracion nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites. Kabuang ka na, day.
Senadora Nancy Binay naghain na ng reklamo sa Senate Ethics Committee dahil sa mga patutsada na yan ni Senador Alan Peter Cayetano.
So this is not just about me as a senator, this is also about me as a mother na alam ko, wait, naiyak ako. <laughs> Kasi alam ko yung pinagdaanan ng mga bata.
Sabi naman ni Cayetano, pwede rin niyang sampahan ng ethics complaint si Binay.
Pwede ko rin siyang file ng ethics case eh. Dahil unethical din yung mga pinanggagawa niya. Tapos magwo-walk out ka. I don't regret exposing na nagmamarites siya kasi yun talaga ginagawa niya.
Sa unang pagkakataon, Pilipinas nagpadala ng apat na FA-50 fighter jets at halos 200 support personnel at piloto sa Pitch Black 2024 Multilateral Exercises sa Australia. Jonathan Andal nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nagbabala ang Sparkle GMA Artist Center sa publiko. Dahil yan sa kumakalat na email invitation para sa GMA Gala 2024. Walang katotohanan ang mga email na tila RSVP sa GMA Gala. Paalala ng Sparkle GMA Artist Center, huwag magbigay ng kahit anong personal information. Mga official channel lang nila ang i-contact kung may katanungan.
Mr. Pure Energy Gary Valenciano at SB19 leader na si Pablo, special guests sa Ang Ating Tinig concert nina Julie Anne San Jose at Stell sa July 27 at 28.
What's up, madlang people?
That Kind of Love stars Barbie Forteza at David Licauco muling nagpakilig ng madlang kapuso sa It's Showtime at Family Feud.
Kung master chef pala ang hanap mo, eh di sana sumali ka sa competition. Hindi yung nakikipagtalo ka sa date mo kung luto ba yung hipon o hindi.
It's prawn.
Malaking hipon.
Karakter ni Ruru Madrid at Jak Roberto sa Black Rider, nagharap na.
Sobrang laki ng talon ng maturity ni Ruru dito. Parang ano siya, kumbaga full grown na siya na action star.
South Korean superstar Song Joong-ki magiging daddy muli sa baby number 2. Nelson Canlas nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa mga naghahanap ng murang school supplies pero hindi makapunta sa Divisoria, may murang bilihan sa Quezon City. Silipin niya sa report ni Katrina Son.
Kung naghahanap ng bilihang swak sa budget pero malayo sa Divisoria at Baclaran, alternatibong puntahan ang Commonwealth Market sa Quezon City.
Eh ito lang, oh, 8 notebook, isang crayola, dalawang pad, wala pang lapis ito, at saka yung plastic cover. Nag-iikot nga ako, naghanap ng uniforme, mahal. Polo lang, 350 na.
Ang ibang nanay, diskarte rin para mapagkasya ang budget.
Pagkasyahin na lang namin para mabili ang kailangan ng mga bata.
Ang isang set ng uniform na small nasa 500 pesos, 600 naman sa medium at large. 50 pesos ang tatlong pares ng medyas. Ang school supplies tulad ng ballpen, 10 pesos. 15 pesos kada piraso ang lapis. Ang crayons na 24 pieces, 100 pesos. Ang grade 1 pad at writing notebook nasa 20 pesos. Mga presyong pasok sa price guide ng DTI. Bukod sa school supplies, hindi rin mawawala ang sapatos at bag.
Kung ang hanap ay murang mga bag, meron din yan dito dahil sa halagang 195 pesos ay meron ka ng waterproof na backpack. Sabayan pa yan ng lunch bag sa halagang 120 pesos lang. At kung may extra ka pa, pwede ka rin bumili ng mga lalagyan ng mga lapis at ballpen tulad dito sa halagang 30 pesos ang isa.
Kung sapatos ang pag-uusapan, ang puntahan, Marikina.
Nakatahi siya. Kahit umulan, hindi siya mag-smile or bubuka. Yon. Tapos talagang yung materials, matibay talaga.
Makakatipid ka na at saka maganda yung quality.
Ang leather shoes, mabibili sa halagang 900 to 1,000 pesos. Ang mga pambata, nasa 800 pesos. Mayroon ding sapatos na tinawag nilang ulan-proof. Itsurang balat na sapatos pero gawa sa goma sa halagang 500 to 1,000 pesos.
Pwede po siya sa pambaha.
Si Majesty May, malayo raw ang narating ng 1,000 pesos budget.
Sa halagang 780, may apat na bag na ako.
Maganda ring mag-recycle ng mga gamit na maayos pa tulad ng pencil case o bag. Ang mga notebook na di naman nasulatan lahat ng pahina, maaari raw alisin, tahiin at gamitin muli. Katrina Son, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Isa pang isla sa Albay ang pwede raw mapabilang sa diving spots ng probinsya dahil sa angking ganda ng coral reefs nito. G tayo dyan sa report ni Oscar Oida.
Tiyak daw na magsisisi kung ang karagatan sa paligid ng isla ng Rapu-Rapu di sisisirin. Sa linaw kasi ng tubig, masisilayan ang ganda ng yamang dagat. Kayang-kaya pang sabayan sa paglangoy ang malumanay na alon. Hidden gem nga itong maituturing. Mismong Department of Tourism na ang nanguna sa pagtuklas ng potensyal ng isla bilang diving spot.
Very impressive so area kang Rapu-Rapu. Sa linaw sana kang tubig, talagang maengganyo ka mag-dive, and that's what saro sa tiga hanap kang mga divers. So malinig asin malinaw na tubig.
Inaasahan ng ahensya na mas lalo pang dadami ang diving sites at fish sanctuary sa isla at may dadagdag sa 12 diving spots sa Albay ang isla ng Rapu-Rapu kapag pumasa sa assessment. Oscar Oida nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Tiyak na tanggal ang jet lag mula sa biyahe kung ang sasalubong sa iyo sa airport may pabanda at loudspeaker.
Eh paano kung tarp naman ang trip ng iba kung saan nakabandera ang iyong mukha?
<laughs>
Pusuan yan sa report ni Mark Salazar.
Kung may sasalubong sa'yo sa airport, sino ang gusto mo sa mga ito? Letter A, Tropang Tarp. Ang mga kaibigan ni Adrian, ibinandera ang kanyang mukha sa arrivals area. Pero yun nga lang, wala siyang say sa napiling larawan. Galing Europe vacation with fam, pero mas memorable raw ata itong pa-welcome.
Letter B, Barkadang Banda. Loud and proud naman kung sila ang sasalubong. Literal na masigabong. With drummers, very VIP ang umuwing kaanak mula Amerika nitong si Jessica. O letter C, team speaker. Kompleto ang set with mic. Para pag dumating si Tito, hindi na siya malilito. Agad maririnig ang pangalan, parang panawagan nga lang. Kakabahan kung susunduin ba o pinapatawag sa kung anong kasalanan. Mark Salazar, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Yan po ang State of the Nation. Para sa mas malaking misyon, ako si Maki Pulido.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, sa ngalan ni Atom Araullo, ako si Sandra Aguinaldo mula sa GMA Integrated News.
Ang News Authority ng Pilipino. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.